Medyo umuulan na naman ho dito.
Giniit ng Commission on Elections na walang anomalya sa bilangan ng boto sa Eleksyon twenty twenty-five sa kabila ng umano'y discrepancy sa bilang ng partial and unofficial results. Malapit na raw matapos ang canvassing at posibleng maiproklama na ang mga nanalong senador sa weekend. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Mula sa kabuang one hundred seventy-five Certificates of Canvass, one hundred fifty-nine na ang nabilang ng National Board of Canvassers. Kabilang sa mga na-canvass ang mga C O C mula sa ibang bansa at local absentee voting. Nabilang din ang C O C mula sa limang lungsod sa Metro Manila, Baguio City, limang probinsya sa Luzon, Lapu-Lapu City sa Cebu, General Santos City at probinsya ng Camiguin. Halos lahat na rin daw ng C O C ay natransmit na.
Yung po mga nakakaraan, dalawang linggo eh, yung canvassing. First time. Kahit i-research nyo sa kasaysayan, sa unang araw pa lang ng canvassing fifty-eight, kinakailangan mabilis, pero pinagkakatiwalaan.
Posibleng matapos na raw ang canvassing kaya hindi na rin daw kailangan ng hiling ni Congressman Rodante Marcoleta na partial proclamation para sa mga senatoriable na sa tingin ng COMELEC ay statistically impossible nang maapektuhan ang ranking. Sa tansya ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa Sabado o Linggo ay maipoproklama na ang mga bagong halal na senador. Sa kasunod na araw naman inaasahan ang proklamasyon ng party list para raw magkasya sa venue.
Halimbawa, tapos ka na ng canvassing ng Huwebes o Biyernes, meron ka man lang isang araw to prepare, to prepare the venue. Gusto naman natin ibigay na mga, uh, kahit paano marangal at maayos yung lugar kung saan ipoproklama yung mga magigiting nating senador at saka miyembro ng uh, Kongreso sa, sa party list. So hinahanda pa po yan. May mga formal na invitation pa nga po na pinapadala upang sila ay makadalo at uh, kasama yung mga miyembro ng kanilang pamilya.
Isa pang hiniling ni Marcoleta ay linawin at ilagay sa record ng COMELEC ang paliwanag nito sa issue ng umano'y discrepancy o duplication sa partial and unofficial count na lumabas sa media. Sasagutin daw ito ng formal ng COMELEC sabay ng pagsabing walang anomalyang nangyari.
Wala pong misteryo na naganap dyan. Talagang yung processing and sequencing po ang nagkaproblema kung bakit nagkaroon tayo ng delay ng pagdadala. And then again po, pinoint out po yan ng mga tao ng transmission group ng COMELEC doon sa mga I T people ninyo. At wala po naging question yung I T people ninyo dahil kitang-kita, nandun talaga. At kitang-kita po yung pagkakalatag doon sa results website. Wala po kasing doubling sa results website eh. Doon po doon sa mga private websites nagkaroon ng pagdodoble. Nung nakorek po yun, nagpapasalamat din po kami doon sa ilang ahensya na inayos nila kagad. Tignan nyo po yung mga websites ngayon, pati sa P P C R V, sabay-sabay na po, halos yan, magkakapareho na po kami ng datos.
Wala, wala.
At ang, uh, ang uh, tangi lang lagi namin sinasabi, and even in the past, ang kadayaan ay nangyayari dun sa mga natitira pa ring mga human interventions.
Bagamat wala pang inilalabas na opisyal na resulta ng canvassing ang COMELEC, nagpalabas na ng pahayag si Senador Bong Revilla. Sa kabila raw ng hindi inaasahan, ay nagpapasalamat pa rin siya sa mga taong sumuporta sa kanya. Panglabing apat si Revilla sa partial and unofficial count, pang number thirteen si Ben Tulfo na wala pang inilalabas na pahayag. Habang pasok sa top twelve si Senadora Imee Marcos. Mahigit isang milyon ang lamang niya sa mga sumunod sa kanya. Sa mga nagdaang eleksyon, naging mainit ang agawan sa huling slot sa senatorial race nang ilan ay nauwi noon sa election protest. Si Mayor Abby Binay na panglabinlima sa unofficial count, nagpasalamat sa labing isang milyong Pilipinong nagtiwala sa kanyang kaya niyang gawing better ang Pilipinas. Handa naman daw maglingkod si Congresswoman Camille Villar na pasok sa top ten base sa unofficial count. Ang kanyang ina na si Senadora Cynthia Villar nagpasalamat din sa mga sumuporta sa kanya kahit di siya pinalad na manalo bilang kongresista sa Las Piñas. Si Ping Lacson naman sinabing maraming matututunan sa nagdaang eleksyon at sa huli tao ang magpapasya na siyang kahalagahan ng demokrasya. Ang Malacañang iginagalang daw ang resulta ng eleksyon.
Ano mang kulay yan, uh, wini-welcome po talaga ng Pangulo na makaisa ang bawat uh, leaders natin para tugunan kung ano man ang problema at magbigyan solusyon ang pangangailangan ng mga uh, kababayan natin.
Inaasahan na rin daw ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oposisyon pero handa raw nilang labanan ang mga tinawag niyang obstructionist.
Pag sinabi natin lehitimong oppositionist, ang ipinaglalaban nila ay ang uh, bansa. Obstructionist, walang gagawin, kundi manira, walang makikitang maganda sa ginagawa ng gobyerno, at ang sariling interes lamang ang gustong palaguin. Kung gagawa man sila ng fake news, kung ano-ano man mga balita o ano-ano man mga statement na maaari makasira sa gobyerno ng walang basihan, ito po ay ating tutugunan kagad.
Ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V, tinatayang eighty point two seven percent ang voter turnout nitong election twenty twenty-five. Mataas yan kung ikukumpara sa mga nagdaang midterm elections. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Bukod sa random manual audit ng COMELEC, nagsasagawa ng hiwalay na verification ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V sa mga election return. Live mula sa Maynila, may unang balita, si James Agustin. James?
Ivan, good morning. Patuloy yung pagdating ng physical election returns. Dito nga po yan sa Command Center ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R B sa Sampaloc, Maynila. Hanggang kagabi, Ivan, ay umabot na sa fifteen percent yung natanggap na physical election returns ng P P C R B. Katumbas po yan ng fourteen thousand sixty-two na E Rs. Ayon kay Ralph, Ralph Reyes, ang senior volunteer ng P P C R B, galing sa Metro Manila, Bulacan at Laguna ang mga E Rs. Inaasahan daw nila na darating ngayong araw yung galing naman sa Pangasinan at Davao Oriental. Sasailalim, Ivan, yung mga E R sa auditing at verification para malaman kung tugma ito dun sa mga E R na natransmit naman electronically. Tatlong beses daw isasagawa ang audit ng mga volunteer. Samantala, Ivan, yung operating hours ng P P C R B ngayong araw ay hanggang mamayang hating gabi. Pero simula po bukas ay babalik na sila dun sa regular operating hours na mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Talamak daw ang vote buying sa Eleksyon twenty twenty-five ayon sa European Union Election Observation Mission. Ayon po sa kanilang chief observer na si Marta Temido, marami silang natanggap na mga ulat ng pamimigay ng pera, ayuda o goods tulad ng pagkain. Kabilang daw sa mga lugar na maraming insidente ng vote buying ang Bohol, Davao Oriental, La Union, Palawan, Quezon Province, Siquijor, Zamboanga City at Zamboanga del Sur. Poverty o matinding kahirapan ang itinuturong ugat ng E U sa malawakang pagbili ng boto. Pinuri naman ng E U ang mataas na voter turnout sa Eleksyon twenty twenty-five sa kabila ng napakainit na panahon at mahabang pila sa voting precincts. Ipinapakita raw nito na malaki ang pagpapahalaga ng mga Pinoy sa demokrasya. Ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V, nasa eighty point two seven percent ang voter turnout nitong eleksyon twenty twenty-five. Sinisikap ang kunin ang pahayag ng COMELEC kaugnay sa mga obserbasyon ng European Union.
Sa ibang balita pa rin, balita ho para sa mga consumer, posibleng bumaba ang singil sa kuryente ngayong Mayo. Ayon ho kasi sa National Grid Corporation of the Philippines o N G C P, bumaba ang transmission charges ng mahigit sa twenty-eight percent nitong Abril. Mula sa mahigit piso at limampung sentimo noong Marso, naging piso at siyam na sentimo ito nitong Abril. Ang bawas singil ay dahil sa pagbaba ng transmission wheeling rate o singil ng N G C P sa paghatid ng kuryente ng mga distribution utilities at electric cooperatives at mas mababang demand.
Mga kapuso, simula ngayong araw nito, mabibili na muli ang twenty pesos kada kilo ng bigas sa ilang Kadiwa stores. Sa ilalim ho yan ng uh, programa ng uh, Department of Agriculture. At ngayon pong araw nito, andito nga tayo sa Pasay City Public Market kung saan magbebenta nga po ng uh, twenty pesos kada kilo ng bigas. Uh, ngayon pong araw nito ay nasa tatlumpu't dalawang Kadiwa centers ang magbebenta ng uh, twenty pesos kada kilo ng bigas. Gaya ho dito sa N C R, kasama na rin ang Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal. At ang bawat pamilya po ang maaaring bilhin ay hanggang tatlumpung kilo lamang ng bigas kada buwan. Una hong ipinatupad ang uh, pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa Cebu City noong May one. Ayan. So kung bibili ho dito, kailangan mayroon ho kayong dalang I D dahil ang prioridad na mabentahan po nito ay ang mga senior citizen, P W D, mga beneficiary ng uh, four Ps, at pati na ang mga solo parent. Ayan, kausapin ho natin dito, dapat alas otso sila ng umaga magbubukas hanggang alas singko. Pero dahil nga, alam niyo na, sa palengke, maraming tao, no? So, may mga gusto na hong bumili. Gaya dito, kausapin muna natin itong si uh, Miss Regina De Jesus, siya po ang cashier ng F T I. Ma'am, ah, sa, paano niyo nat- natitiyak na yung bibili eh, hanggang ten kilos lang bawat uh, isang tao?
May monitoring po kami, ma'am.
Ay, may monitor. Pag bibili ba, kailangan may I D?
Opo. Opo, kailangan po ng I D.
Paano kung wala I D?
Hindi po kasi namin inaano, eh, pero nagbibigay ang ano po kasi sa'min ng agriculture, yun talagang para sa mahirap. Pero po ang priority namin po talaga ang mga senior na variable.
Opo, opo. Senior, oh. Okay. So, ba, isa, ba ito dito? Meron ba kayong quota kung ilang sako ibebenta nyo?
Wala po, ma'am.
O, so hanggat may pipila.
Hangga't may bigas pa, hangga't ma hanggang five o'clock po kami ng hapon.
Hapo. Pero dapat alas otso pa kayo magbubukas.
Opo.
Oh, eh, pero may mga nakapila na eh.
Opo.
Pwede na kayo magbenta na.
Opo, opo, ma'am.
Okay, Tay, kayo po.
Hapon.
Bibili kayong bigas?
Oh. Opo, opo, opo.
Bakit ho ito ibibili nyo?
Eh, para umabot po yung konting kita natin.
Okay.
Oo.
Ilang kilo bibili nyo, Tay?
Eh, yung minimum lang, limang kilo.
Ay, pero sabi,
ten kilos tay.
ten kilos?
pwede ho ten kilos.
O, di, sampung kilo.
Oo. Sampung kilo na.
Oo.
Malaking,
Baba, babali pa ako dun sa boss ko ng sesenta pesos para makakumpleto tayo.
okay. Malaking, first time niyo bang bumili ng, uh, ka, ngayon lang.
Ngayon lang po. Ngayon lang.
Uh, malaking bagay ho ba sa inyo yan?
Ay, siyempre po.
Hmm?
Oo, magkasino lang naman ang sweldo ko.
Oo, oo.
O, minimum lang.
Oo, oo.
O, eh, ma- mamenos ka ng magkano ang bigas ngayon na normal.
Mm-hmm.
singkwenta limbawa, o de trenta pesos din.
Oo, oo. Oo, oo.
Eh, yung sampung kilo, magkano na yung sa trenta pesos?
Opo. Buti may dala kayong I D.
Di ba, malaking bagay. Ah, meron naman po. Eh, talaga pong kailangan niya, lalo tayo, senior na.
Oo, oo.
Sulat mo na lang, nahirapan ako magsulat.
So, sampung kilo na bibili niyo. Sampung kilo. Ngayon lang ba kayo bibili?
Ngayon lang po.
Ah, oo.
Kasi ngayon ko lang nakita, ngayon ko lang inabot eh.
At kung may makikita uli kayo, bibili uli kayo.
Okay, siyempre, bibili ulit. Oo.
Okay. Salamat, Tay.
Oh, salamat po.
Ayan po. So, yan o yung ilan sa mga kababayan natin na uh, Ayan, bumili ho nitong ah, bigas at sabi nga niya eh, di ba, parang makakatipid siya kahit papaano, kaya yung ah, allowed sa kanya na ten kilos, eh bibili na ho niya lahat para ho mas makatipid siya at makapag-uwi ng ah, bigas sa kanyang pamilya. So, ang ah, paalala lang ho natin sa mga bibili, huwag niyo kalimutang magdala ng I D. Isa ho sa mga requirement yan pag bibili kayo ng ah, bigas na ito na nagkakahalaga ng twenty pesos mula sa Department of Agriculture.
Plano ipatigil ng Department of Agriculture ang pagpatupad ng maximum suggested retail price sa karneng baboy. Hindi raw kasi kinakaya ng mga nagtitinda na sundin ang presyong itinakda gaya sa Marikina Public Market. Bago mag-add to cart, price check tayo sa unang balita live ni E J Gomez. E J.
Iga, nag-ikot-ikot nga tayo rito no, sa Marikina Public Market para i-check ang presyo ngayon ng karneng baboy. At inalam din natin no, yung reaksyon ng mga nagtitinda doon sa plano ng gobyerno na itigil muna ang pagpapatupad ng M S R P o yung Maximum Suggested Retail Price sa karneng baboy.
Noong March ten, sinimulang ipatupad ng Department of Agriculture o D A ang Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa karneng baboy. Mahigit dalawang buwan ang nakalilipas, plano ng D A na pansamantala munang itigil yan. Hindi raw kasi kaya ng mga nagtitinda sa palengke na sundin ang itinakdang M S R P ng pamahalaan dahil patuloy raw ang pagtaas ng karneng baboy na nakukuha nila mula sa kanilang supplier.
Maganda po yun para makaraos po yung mga nagtitinda. Sobrang laki po ng tinaas eh. Halos ano, ah, laki na, halos one hundred, one hundred pesos na po, one hundred. Kasi dati nasa magkano lang po baboy, mga two eighty lang yun. Yung katay na po yun ngayon, grabe. Sobrang taas na talaga.
Dito sa Marikina Public Market, ang kada kilo ng liempo nasa four hundred twenty pesos. Ang iba't ibang klase ng laman, three hundred eighty pesos. Ang ribs, three hundred eighty pesos din, habang ang pata mabibili sa three hundred fifty pesos. Mas mataas yan sa itinakdang maximum S R P ng D A na three hundred eighty pesos sa kada kilo ng pork liempo at three hundred fifty pesos naman sa kada kilo ng kasim at pigi. Sa taas ng presyo ng baboy, todo tipid ang ilang mamimili.
Hindi ako kasi nagbabarbecue ako. Ngayon, yun, minsan hindi na ako bumibili ng laman.
Wala na. Bituka na lang at saka yung ulo ng manok. Dahil sobra sa taas ng baboy.
Inahati-hati po na lang, tapos tinipid, tipid-tipid. Imbis na dalawang kilo, isang kilo na lang. Tapos, imbis na adobuhin mo, i- isabawan mo na lang para sa pa- buong pamilya makakain. Mas marami.
Ayon sa D A, ang pagtaas ng presyo ay dulot ng African Swine Fever o A S F, gayon din ang pagtaas ng demand nitong nagdaang eleksyon. Gayunman, sinigurado ng pamahalaan na sapat ang supply sa bansa at patuloy ang repopulation efforts ng gobyerno.
Igan, wala pang formal na anunsyo no, kung kailan ititigil yung M S R P sa karneng baboy. Pag-aaralan muna raw ito ng Department of Agriculture. At yan, ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Tinanggap na nina Leila de Lima at Chel Diokno ang alok na maging House prosecutors sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sakaling maupo sila bilang party list representatives. Ayon kay De Lima na first nominee ng party list group na Mamamayang Liberal o M L, si House Speaker Martin Romualdez ang nag-alok sa kanya at kanyang tinanggap. Kailangan daw papanagutin ang sino man nagkasala sa batas. Accountability rin ang binigyan diin ng Akbayan Party List. Kinumpirma nitong si Diokno ang kanilang first nominee at magiging kabilang din sa House Prosecutors sa impeachment. Sabi ng House Speaker, malaki ang maiaambag nina De Lima at Diokno para mas pagkatiwalaan ang impeachment process. Batay sa partial unofficial results ng eleksyon twenty twenty-five, nangunguna ang Akbayan at sigurado nang may pwesto sa Kamara dahil six point seven one percent ng mga boto ang kanilang nakuha. May chance ring makakuha ng House seat ang M L na nasa ikalabing apat na pwesto. Sa labing isang orihinal na House Prosecutors, dalawa po ang natalo sa eleksyon twenty twenty-five. Bigong ma-re-elect si General Santos City Representative Loreto Acharon at natalo rin si Jil Bongalon kay Krisel Lagman sa pagkakongresista sa Albay First District.
Hiniling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court na i-disqualify ang dalawang hukom na may hawak ng kaso niyang crimes against humanity. Sa dokumento isinumite ng Defense Counsel ni Duterte na may petsang May twelve, pinadidisqualify nila sina Judge Rainey Alapini Gansu at Judge Maria del Socorro Flores Liera sa pagbibigay ng desisyon kaugnay sa isyu ng jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Sila ang dalawang hukom na unang hiniling ng kampo ni Duterte na tanggalin sa kaso pero tinanggihan ng I C C. Batay sa dokumento, kabilang ang dalawang hukom sa nagpahintulot na simula ng investigasyon sa Pilipinas. Ayon sa kampo ni Duterte, posible itong makaapekto sa kanilang paghawak sa kaso dahil sa nauna na nilang desisyon kaugnay nito.
Kapag napagbigyan, matitiyak daw ang karapatan ni Duterte na magkaroon ng objective at impartial na paglilitis. Wala pang sagot dito ang I C C.
Ito, mapapanood na sa Sabado ang G M A Public Affairs documentary na Philippine Defenders.
Kasama si Matteo Guidicelli, tampok sa docu ang dedikasyon, sakripisyo at katapangan ng mga sundalong Pilipino. May unang chika si Aubrey Carampel.
Mula himpapawid, lupa at karagatan man,
Chinese Coast Guard yan. Makikita natin yung China boat. Pwede tayo pumasok?
walang inurungan si Matteo Guidicelli na tampok sa pinakabagong documentary ng G M A Public Affairs na Philippine Defenders. Ayon kay Second Lieutenant Guidicelli na reservist ng Philippine Army, sa pamamagitan ng dokyong ito, ipakikita ang dedikasyon, sakripisyo at katapangan ng ating mga sundalong Pilipino.
It's always a dream to do something to tell their story. Um, sinasabi ko palagi sa sarili ko at yung mga sundalo at yung mga pamilya ko, I will never be like a like one of them, but uh, my dedication and my my vow to them is I will always tell their story.
twenty nineteen nang maging reservist si Matteo, nakauna-unahan ding sibilyan at celebrity na sumabak sa Scout Ranger Training, ang elite force ng Philippine Army. Sumailalim din siya sa airborne training.
Praise the Lord above, there will be more of us. Go, baby. For we are the members of the Airborne Company.
Bukod sa first-hand experience sa military training, ipakikita rin sa docu ang kalagayan ng ating mga sundalong nakadestino sa West Philippine Sea.
Nandyan palagi sila, sir. Hindi sila umalis. Uh, kung nakikita mo kung anong mga supplies na meron sila, uh, kung anong ginagawa nila, talagang kailangan, it has to be given more importance. And I think, I hope after this P H Defenders docu, people will start uh, talking about it, about the talking more about it, about the West Philippine Sea, giving more attention to our soldiers that are there.
Ibabahagi rin ni Matteo ang kwento ng mga wildlife enforcement officer at iba't ibang kwento ng kabayanihan ng mga sundalong nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan.
So nung nagising kayo sa hospital, ni-amputate na yung leg nyo?
Yes, doon pa lang sa area, sir, alam ko na.
Personal daw na nakita at narinig ni Matteo ang iba't ibang kwentong gaya nito na nais din niyang ibahagi at malaman ng mas marami pa nating kababayan. Sana raw ang docu ay makapagbigay din ng inspirasyon sa bawat Pilipinong nagmamahal sa ating bayan.
Pag-isipin talaga natin na mabuti kung sino man talaga ang P H Defenders, aside the men and women in uniform, it is us.
Tayo, mga ordinaryong citizen, no, ng ating bansa, tayo ang Filipino Defenders.
Ito ang Unang Balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.